Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading sa atin at bagong alaga. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyo. Tingnan natin kung ano yung energies ng person ninyo. Pasensya na po na late tayo. Ang dami pong nag-book. Fully book po tayo. Pero sa mga gustong makasingit or sumingit, pwedeng pwede po. The Hermit. Anong petsa ngayon? 6 ngayon. So, sa ibang bansa, 6 ngayon kami magsi-7 na. Okay, sorry. Pwede kayong mag-alay ng any kind. Food or money. Pwede po. Okay. Oh, naka-reverse si Six of Swords. Meron kang pinaplano or oh pala yung person mo. Meron siyang pinaplano, maring maudlot muna. Gusto kanyang i-date. Possible, pwede kanyang i-date, pwede kanyang, siguro meron kayong lakad na pinaplano. Possible halimbawa, nasa ibang bansa ka, magkikita kayo, tapos gusto niyo magkasama kayo, so parang mauudlot muna ito. Okay? Basta meron siyang lakad na hindi matutuloy. Pero hindi naman siya masama. Okay naman siya. Okay? Four of Cups, Ten of Swords. Ayun oh, hindi niya gusto yung pagiging missing niya, missing in action. Okay? So, pero, sinasabi niya lang, kailangan niya gawin ito kasi para sa family or future. Okay? Queen of Wands, Queen of Pentacles, may bisitang paparating ata sa kanya. Wow! Okay. Aha. Maring may travel siyang naudlot, pero I think meron naman siyang gagawin. Pero parang nagbibisi-bisihan ito eh. Parang ginugugol niya yung oras niya sa isang bagay na Para hindi siya gaanong mag-isip sa'yo. Okay? But, hindi ko alam kung may lupa ito, basta busy siya sa kanyang buhay. Okay, you are dealing with the person na parang may kakayanan, may ano siya, may power, may something. Okay? Nakikita niya yung willingness mo sa kanya, yung effort mo sa kanya. Sobra. Parang meron siyang matatanggap mula sa'yo or meron kang matatanggap mula sa kanya. Okay? Someone na pwede rin promotion, mag-upgrade yung something sa kanya, or meron siyang makukuha. Halimbawa, meron siyang sakahan, makakabenta siya ng maayos, ng meron anihan, ganyan. Okay? Blessings po ito. Huwag po kayong mag-alala. Meron siyang makukuha na hindi siya nakakatulog, oh. Nag-o-overthink siya sa'yo. Even sa family, nag-o-overthink siya kung may anak po kayo. Aha. Parang meron siyang ginagawang nagdadalawang isip siya na hindi ko alam kung yung person mo, kung na-assign ba siya sa malayo o ikaw yung na-assign or nagkahiwalay kayo. Gusto niya kayong magkasama but pag malayo kasi siya, nagbabago yung energy niya pakikitungo sa'yo. Kapag magkasama kayo naman ay parang okay naman, or yung iba ha, kapag kasi nagkakasama kayo tapos parang galit na galit siya sa'yo, ibig sabihin, na-spell po yan siya. Okay? Yan po yung mga sign, yung parang nandidiri siya sa'yo, nasusuka siya sa'yo. So, meron akong nakikita dito na parang linalabanan niya yung mga na-spell, pero ang hirap kasi labanan kapag na-spell ka na ng black magic. Okay? So, syempre, talo ka. Kasi na-spell nga yung person mo. Kaya tingin niya sa'yo, even yung body, yung private part niya, hindi tumatayo. Hindi ka na ginagalaw ng gaano, na gano'n. Hindi na siya, parang lagi siyang galit sa'yo. Okay? So, nag-worry din naman siya kasi kung may family kayo, kung may anak kayo, nasa isip niya pa rin yon kung ano yung pamilya niyo. Okay? So, ano kayang gustong sabihin sa'yo ng person mo? Actually, parang hindi niya gustong iwan ka eh. So, it could be possible yung person ninyo na na-spell. Okay? Ace of Swords and Two of Pentacles. Kahit na-spell siya, parang iniisip niya pa rin kayo. Meron kang feelings na love mo siya. Nararamdaman niya yon na mahal ako ng asawa ko. Okay? So, I remember every details of that day. Ayan o. Maaaring yung iba sa inyo na grabe.
We need to let go each other. Ayan nga oh. So, explain ko yan mamaya. Tingnan natin yan. Oh, sorry. Dalawang lumabas. So, I look for you everywhere. I hide who I really am from you. Okay. May iba kasi talaga mga lalaki na ayaw mag-sorry. Ayaw nilang magpakumbaba sa kanilang person. Pero, meron times na hindi siya makatulog talaga. Malakas yung pag-overthink niya. Okay? So, paiba-iba yung energy niya, di ba? So, possible nang yung mga nasagap natin ngayon is mga na-spell. I remember every details of that day. We need to let each other go. So, dito naman, parang hinahanap-hanap niya, di ba? Nagets ninyo yung parang messages. Yung isa, pag ganun-ganun yung isip niya, di ba? So, yung mga na-absorb natin ngayon is yung mga na-spell na person ninyo. Ano po yung sign, ma'am, na na-spell yung person ko? Ang mga sign po is possible na nagigising kayo sa alas 3. Yan. Yan po yung ano natin. Okay? Alam niyo yung gising na parang kayong gising na hindi kayo natulog. Hindi yung mabigat yung mata ninyo. Okay? Pag mabigat kasi ang mata ninyo, nalimpungatan kayo. Pero yung magigising ka na out of nowhere. Okay. So, yan po yung mga sign. Tapos yung person mo, parang iwas na iwas sa'yo. Alam mo yun, yung parang nandidiri siya sa'yo. Kahit anong sungit mo, kahit anong pag-aaway mo sa kanya, lahat ginagawa mo, pero bumabalik pa rin siya doon. Okay? So, dito tayo sa yung energy. Tingnan natin. Kamusta naman kayo? Kamusta yung mga mahal natin? Okay, tingnan natin. Ayusin ko lang yung cards. Kasi kahit hindi naman naka-reverse yan, meron yung messages. Okay. Ano yung expecting sa'yo? Temperance. Wow.
Oh, may mag-honeymoon bukas ha. <laughs> Okay. The Temperance, Death, and the Moon. Huwag padalos-dalos sa mga plano. Okay? Plano mong paggawa ng bahay, plano mong bumili ng isang lupa, plano mong bumili ng alahas. Kung meron, okay lang. Huwag muna. Okay? But kung gusto mo talaga, wala namang pong masama doon. Pero yung punto kasi dito is baka, ano ba tawag dito? Kung hindi mo naman magagamit, halimbawa, bibili ka ng lupa, hindi mo naman magagamit kagad-agad. Okay? Pero nasa sa inyo pa rin yun. Okay? At mag-ingat ka sa mga katrabaho mo, kaibigan mo, meron silang parang sinasabi sa'yo. Feel mo naman eh. Okay? Kung hindi po to katrabaho or pwede po yung kamag-anak ng person mo na hindi ka gusto, or kung hindi ka gusto, possible na something na meron naka-surround or kilala mo na parang pinag-uusapan ka. Okay? Nine of Wands, okay. Masyado ka nag-overthink talaga, no? Alam mo, ang bait-bait mo kaya maraming naloloko sa'yo. Maraming nangloloko sa'yo. Yun ang ibig ko sabihin. Ikaw yung taong matulungin. Ikaw yung taong mapagmahal sa bata, sa anak, sa lahat, sa kapatid. Siguro ganun ka. Kung meron ka mang problema, halimbawa work, relatives, or any kind of problem, i-set aside mo muna daw yan. Okay? Bigyan mo ng time yung sarili mo para makapagpahinga muna. Okay? Kakayanin mo rin naman yan kung ano man yung challenges ngayon na pinagdadaanan mo. Okay? Medyo meron kang iniisip na paano ako uunlad, paano ako yayaman, paano. Malapit na yan. Take it easy lang. At magtiwala ka sa Diyos. Okay? Magtiwala ka lang sa Kanya talaga. Hindi ka niya pababayaan. The World, mashallah, hindi ka niya talaga pababayaan. Okay, magiging busy-busy ka, ano? Alam mo, nai-stress ka sa person mo kasi feeling mo involved yung mga kabarkada niya, kung hindi to kabarkada, involved yung family niya na alam na, parang alam na may something.
May something sa kanya. Okay? Or alam nila na nagloloko yung person mo. Maraming involved. Okay? Pagdating naman sa family, maraming nangloloko sa family mo. Kung hindi po ito family, kung sa tingin mo okay naman yung family mo, kaibigan, okay? Kung meron lalapit sa'yo, huwag kang magbigay ng ano. So sabi dito, kung meron kang isusugal, push mo. Mag-grow po yan parang halaman. Halimbawa, kung ano man yung plano mo, halimbawa, paano ko ba sasabihin? Example lang to ha. Sa mga nagpapamani spell sa akin, mag-grow daw yan. Sample lang po yun. Pero kung hindi naman po kayo, kung hindi naman po deserve or hindi naman po karapat-dapat na paggastusan, wag na lang. Okay? So, sample ko lang po yun. Anything na gagawin mo ngayon, mag-grow daw po yan. Okay? Wow! Meron kang target, makukuha mo daw yan. Meron kang target at malapit na. Someone's talking. May gustong bumalik sa buhay mo. Yeah. Stalking talaga siya sa'yo kasi siguro nai-insecure siya sa'yo na bakit success ka, bakit parang ang galing-galing mo, okay? But yung iba naman po, parang iniisip niya, parang ang galing naman ni ano, ang galing naman ni ng ex ko, parang konting galaw lang ay nagsasucess siya, bless siya. Akin yung cellphone block. Parang nagsasucess siya, naayos yung buhay niya. Okay? May mga ganun po na energies mo ngayon. Sorry. Wow! Wish fulfillment para sa akin to. Okay. Wow, ang ganda. Three of Swords. Meron kayong celebrations malapit na. Magdiriwang, bago. Baka may mag-propose or new love is coming. Possible. Merong gusto makipag-sex sa'yo at naglilibog ito or something. Okay? Yung person mo. Ang galing, ang ganda ng energy mo. Okay? So, eto po nga ang aking Facebook account, Miley Tarot. Dito lang nyo po ako i-message. Wag po sa number na ito. Linagay lang po yan para malaman ninyo na ako po talagang Facebook na yan. Okay? So, 11K po tayo. Ito po ang aking Facebook. Grabe no, kahapon, nakakashock si Facebook. Nag-shutdown siya. Nag-down system sila. Parang nakakaloka yon. Okay? 954 ang like. So, ito po yung Ito po yung cover, June 4, 504 po. Okay? So, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Bagong alaga po natin. Welcome sa club ni Miley Tarot. Lahat po ay susubukan kong I do my best para matulungan kayo. Love problem, career, sa lahat, and protections. I do my best po para matulungan kayong lahat. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. So, ingat-ingat po kapag yung mga na-spelling person ninyo, pwede po kayong sumangguni sa atin at i-clarify kung na-spell po ba talaga. Hindi naman po lahat ng nasakop natin ngayon ay dapat na-spell. Okay? So, maraming salamat po. So, basahin ko po ngayon ng mga nag-message. Ma'am, maraming salamat din po. Ako po ay magbibigay. Okay. Ano to? Maraming salamat po. Gusto ko rin po magbigay sa inyo ng ano to? Meron siyang maling wrong. Wait lang. Hindi ko po lubos akalain na ikaw lang po ang makakatulong sa akin, ma'am. Ma'am, maraming maraming salamat po sa lahat ng gabay mo sa akin at hindi po kayo nagsawang tulungan ako. Laking pasasalamat ko po, ma'am, na para sa akin may tatay na ang aking ama. Ma'am, maraming maraming salamat sa pag-aayos sa aming pamilya. Nagiging mabait na po ang aking person. At ano to? Nasa tama na po ang pagtrato niya po sa amin. Maraming maraming salamat, ma'am. Hindi ko po lubos akalain na ano to, matatapos na ang aking problema. Maraming salamat, ma'am, and ingat po kayo. By April po uuwi po ako. Gusto po kitang makita, ma'am. Sana po ay mapagbigyan niyo. Yes, maraming salamat sa kung gusto niyo ako makita. Yes, pwedeng pwede po. But April pa naman, <coughs> wala po problema. Sa ngayon, online muna ako, mga mahal ko. Pasensya na po, okay? So, OFW, online lang po tayo at saka sa Pilipinas. Pero kung gusto niyo po talaga nag-ano kayo, wala naman po masama. Mag-message lang po kayo sa akin, okay? Again, <coughs> sorry. Wow, overflowing. May sign tayo ngayon, no? Meron. <coughs> Alam mo, swerte ang mag-flow ang candle natin. Okay? Sana po ay kayo lahat ay bigyan ng Diyos ng swerteng itong mga sign na to. Okay? So, maganda po pag nagfo-flow yung candle. Maraming salamat po. Bye-bye. Ingat po kayo.